Hello guys, ito nga pala ang ganap kahapon. Ah, merong truck na nabalahaw. Nagbara sila sa putikan. Ayan o. Ah, nakisuyo sila sa akin kung pwede ko silang hilahin ng loader ko. Agad ko naman silang pinuntahan, tapos tinignan ko muna yung paligid ng gulong o kung meron man nakasabit sa ilalim nila, baka paghila ko may masira. Kaya sinilip ko muna dyan. Okay naman yung mga gulong niya, hindi pa naman talagang lubog na lubog. Tapos ayan, pinag, kinabit na nila yung kanilang kadena. Ayan, kinakabit na nila. Ayan, meron silang buti, meron silang dalang kadena na panghila. Kaya ayan, kinakabit na nilang dalawa. Sobrang lakas kasi ng ulan kahapon, lumambot yung lupa. Hindi nila napansin. Umatras sila doon sa ano kasi nagde-deliver sila ng buwang, ah, nagde-deliver sila ng ano, ng bakal. Yan, nagde-deliver silang bakal niyan. Kaya yan, ito na yung aming first attempt sa paghila. Hilahin ko na siya para subukan ko kung kakayanin. And then, yan. Oops, yun lang, naputulan. Naputol yung kadena. Unang attempt, putol. Tapos, kabit ulit, try ulit. Ito na yung pangalawa, second attempt. Ayun, naputol na naman. Yun o, putol. Medyo mahina kasi yung panghila nila, yung kadena. Medyo manipis kaya hindi kaya yung kanilang truck. Tapos, ang pag-isipan nila, meron silang dalang bakal na i-deliver kung pwedeng makahiram ng isa para gawing panghila. Buti meron silang nakuha doon. Ayan, uh, size niya ata twelve millimeter na bakal. Yan yung kanilang nilagay. O, yan. Medyo mahirap lang baluktutin kasi matigas na siya, twelve millimeter na bakal. Pero itong bakal na to, sigurado hindi na mapuputol to. Kaya ayan, kina, medyo nahirapan na siya sa pagbabaluktot to kasi medyo mataba na siya. Ayan, pinagtulungan na nilang tatlo.
Ayan. Medyo napalaban din sila kasi malakas ang ulan. Ano? Buti wala akong ganong ginagawa, kaya agad ko sila napuntahan. At ito na nga, uh, hilay na. Ayan na si Manong, sumakay na. Let's get on. Ready? One, two, three. Ahon! Yun, nadali. Binibigyan nga pala nila pamerienda dyan. Sabi ko, wag na. Kasi magkano lang din yung sahod nila. Sabi ko, wag na lang, pamerienda nyo na lang. Yun lang. Salamat.